Binigyan ng citation ticket ng Cebu City Environment and Natural Resources Office ang isang lalaking nahagip sa video na nagtapon ng basura sa dagat. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Nahagip sa videong ito ang isang lalaking nagtapon ng basura sa dagat mula sa kanyang bitbit na banyera na nakuna ng isang pasaherong sakay ng isang pump boat sa Barangay Pasil. Agad nakarating sa tanggapan ng Cebu City Environment and Natural Resources Office ang video. Kaya naman, mabilis hinanap ang lalaki sa video.
Uh, nagpunta yung personnel natin doon, uh, nakita naman din yung tao, na-identify kung sino siya at nabigyan ng citation ticket. Parehas pa rin yung shorts na <laughs> sinuot niya <laughs> nung araw na yon tsaka yung nahuli siya.
Agad ding nag-inspeksyon si Cebu City Mayor Michael Rama sa lugar at tumambad ang problema sa basura na itinatapon lang sa ilog at sa gilid ng dagat na nakagawian na ng mga residente. Sa ngayon, pinaplantsa na ang pangmatagalang solusyon ng lungsod.
Actually, meron tayong fina-formulate for approval na sa uh, national ng D E N R, yung tinatawag natin na ten-year Solid Waste Management Plan. So yung ten-year Solid Waste Management Plan, yan yung roadmap natin, good for ten years na plano. Kasi yung problema sa basura, hindi pwede instant solution yan. Walang, walang silver bullet yan, kumbaga. Walang one-stop shop, kumbaga yan. Walang isang solusyon.
Paliwanag ng lokal na pamahalaan, mayat maya yung mga isinasagawa nilang clean-up operations kagaya nito sa mga ilog o sa mga kasuluk-sulukang bahagi ng lungsod. Panawagan naman nila sa publiko na makipagtulungan sa kanila para kahit papano'y maibsan ang problema sa basura. Lahat ay may responsibilidad at pananagutan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.